Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 2 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Eusebio ng Vercelli. Kamusta? Si San Eusebio ng Vercelli ay ipinanganak noong bandang taong 283 sa Sardinia, Italia. Siya ang naging unang obispo ng Vercelli, isang posisyon na kanyang pinagsilbihan ng may dakilang debosyon at kasigasigan. Si Eusebio ay kilala sa kanyang matibay na pagtatanggol sa kredong Niceano laban sa Arianismo, isang heresya na nagtatanggi sa pagkadiyos ni Kristo. Siya ay naging malapit na kasama ni San Atanasio, isa pang masugid na kalaban ng Arianismo. Si Eusebio ay ipinatapon ng emperador na si Constancio II dahil sa kanyang pagtangging ikompromiso ang kanyang pananampalataya, ngunit patuloy niyang sinuportahan ang Ortodoksong Kristyanismo sa pamamagitan ng kanyang mga sinulat at liham. Habang nasa pagpapatapon, naglakbay si Eusebio sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Silangan, kung saan pinalakas niya ang pananampalataya ng mga mananampalataya at pinagtibay ang simbahan. Bumalik siya sa Vercelli pagkatapos ng pagkamatay ni Constantius II at ipinagpatuloy ang kanyang gawain hanggang sa kanyang kamatayan noong bandang taong 371. Si Eusebio ay naaalala dahil sa kanyang walang patid na pagtatalaga sa katotohanan ng Ebanghelyo at kanyang pastoral na pag-aalaga sa kanyang mga tupa. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Eusebio ng Vercelli. O San Eusebio, ikaw na nanatiling matatag sa harap ng heresya at pagpapatapon, ipanalangin mo kami sa harap ng Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas ng loob na ipagtanggol ang aming pananampalataya ng may parehong kasigasigan at debosyon na iyong ipinakita. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming pangako sa katotohanan at suportahan ang aming mga kapatid na mananampalataya sa panahon ng pagsubok. Naway ang iyong halimbawa ng pastoral na pag-aalaga at pagmamahal sa simbahan ay magbigay inspirasyon sa amin na maglingkod sa aming mga komunidad ng may kababaang loob at dedikasyon. San Eusebio, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa daan ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.